is my mm -hmm. and like to dedicate this song to all my la, la, ra, ra. Yeah. Matino ang isip ko pero ako sabug na alam ko wang tamat mali pero ako'y sabog na Overtime? Ako ay natutuliro Hoy, alam mo ba? Bakit? Bak Kasi ako'y sabog na Ako'y sabog na Ako'y sabog na Lalabas ka ako ng bahay Ako'y sabog na Lalabas? Ano nagagam sa labas? Makikihalubilo sana ako Pero ako'y sabog na Ah, <flash plays> uh, okay Tara, eh. tara, ko ang aking sarili Alam mo ba? Yeah, yeah. Kasi ako'y sabog na Ako'y sabog na Ako'y sabog na arada, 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 arada. Nakakita ko ng daga Habang ako'y sabog na Nakakita mm -hmm. ka ng dalang. Malalayasing ko talaga Pero ako'y sabog na ah, okay. Imbis na patayin ko Niyakap ko pa yeah, yeah. Kasi ako'y sabog na Ako'y sabog na Ako'y sabog na <laughs> Nakatapos na na ako Pero ako'y sabog na Nakatapos ka ba? May trabaho sana ako Pero ako'y sabog na Bakit? Ako ay palamunin Nang aking ina Malas mo <laughs> Kasi ako'y sabog na Ako'y sabog na Ako'y sabog na Garap ka na po sa libis pero ako'y sabog na Ah, eh naman pala to eh mm -hmm. Nakakuha na sana ng gig pero ako'y sabog na O oh, eh mo ginawa? Tararat, tararat. Napunta ko sa Makati, alam mo ba? <laughs> Kasi ako'y sabog na, ako'y sabog na, ako'y sabog na Tararap! ko naman siya pero ako'y sabog na. Oh, mo maganda sana akong relasyon Pero ako'y sabog na Okay Ano na naman ginawa mo? Tina ako sa santong paspasan Ni rape ko siya <laughs> Kasi ako'y sabog na Ako'y sabog na Ako'y sabog na Eh napaka -pala naman pala eh Ang sagot ko na may matino Kaso ako'y sabog na Okay Anong ginawa sa'yo? Tinanong ako ng pulis Pero ako'y sabog na Oh, ano si mo? Imbis na mag-deny, inamin ko pa. <laughs> yeah. Kasi ako'y sabog na, ako'y sabog na, oh. ako'y sabog na. Nga, eh. Wala akong napala dahil ako'y sabog na. Oo nga, pansin ko nga. Itinakwil ako ng madla dahil ako'y sabog na. <laughs> Di ka ba naniniwala? Bahala ka! <laughs>

ng kanta. May natutunan ba kayo?